Hello mga Lodi, good morning. Good morning. So ngayong umaga mga Lodi, nasira na yung ano kasi namin, yung tubigan namin. Yung drum na yan, yung nasa likuran ko. Pupunuin namin yan. Mga 2 linggo na namin ginagawa to kasi pinapaayos pa namin yung aming submersible. Yun yung gamit namin. 2 beses sa isang araw namin pinupuno yan. Kasi yan ang nagsusupply ng tubig doon sa ating itikan, no? So, ayan. Hirap nga maging farmer, no? Pero kakayanin natin. So, alas 6 pa lamang, no? Gising na yan para pupunuin namin yan. So, naging silbing training na rin sa kanya yan. Training ground sa kanila pagdating ng panahon. Kung makatapos man sila ng pag-aaral. So, at least may diskarte silang mabaon, no? So, ayan. Ako yung mag-iigib doon, saka sila yung nasa taas. Tingnan nyo kung aming gagawin mga lods. So, ganito yung ginagawa namin mga lodi. So, ayan. Ako yung mag-iigib, sila yung kuha ng tubig sa ibaba, ibibigay sa itaas, yan. Dalawang ulit yan, umaga, sa pagdating ng hapon. Yan yung nagsusupply ng tubig sa ating itikan mga lodi. Ayan. Teamwork lang. Teamwork ang kailangan dito mga lodi. So, umpisa natin kasi malilate na sila. Ano man na, agay, giusab na po mo ang kuan kuya. Iba, sibog ka rin. Sibog ang kuan rin. Sibog ang drum. Iba.
Di mo ikaw kanang pananglitan pwede makalugar ka ba? Are, kapilya. Wala ba kapilya re? Usa dito ba? Ito lambisi. Yang katong usa pod. Usa pod dito labok na ko. Nakabuhi pod. Ay nagpatayan ko sa nabuta ko usa ka nako. Yes, siya lagi. Buta tong usa ka times na nako.
Hello guys, good morning. Ayong ko dito.
So, yun na yun mga lods. Natapos din namin, no? Mahigit 30 minuto din, no? 30 minutes. Ayan, mga 30 minutes din natapos mga lods. So, sana maayos na yung submerge natin, yung makina natin para hindi na maabala ang paghahanda sa pag-aaral ng ating mga anak, no? So, yun, wala naman tayong magawa kasi hindi ko kayang mag-isa, no? Isang punuin yan. So, ayan, maraming salamat mga lods. Paki-subscribe na rin mga lods. Baka sakaling swertihin tayo. <laughs> Salamat mga lods.